Hello guys and what's up mga katropa, mga ka-N G O Riders at K fifty-nine. Good morning, good morning sa lahat. Good morning sa buong Pilipinas. Good morning sa tropang pasaway. So papasok tayo ng duty eh. Susunduin natin yung isang ating uh, kabady natin. So napadaan ako dito es nakita ko tong bulaklak na to. Uh, nagaga, naninilaw na bulaklak. Ayan nga eh. Nasa tabi-tabi lang, no. Ang dami oh. Mumulaklak. So guys, good morning pa rin sila Idol Lodi Mateo, Chris Nakino, Paras Family at sa mga Lodi natin, si uh, Sadi and Damsa Family. Ayan, si Damsa and Sadi Family. At good morning sa aking wife na si Janet Gutierrez. Ayan, good morning sa aking insan na si Mayan and Mark. Ayan oh, tara. Tara guys, uh, tingnan natin, ikutin natin. Ayan oh guys, oh, ano kayang bulaklak to? Ayan oh, nasa tabi lang to ng ano, damo-damo lang. Damo-damo. Ano? To, ayan oh. Ayan pa guys, so makita natin. Ayan guys, oh. Ayan. Ah, ano kasing ka, kayang klaseng bulaklak to? Ayan. Ayan. Ah, naninilaw siya, no? Ay, yung mga bulaklak na ganito, nasa tabi-tabi lang. Ayan guys, oh. Ayan. Dami, oh. Nandito lang sa tabi-tabi, oh. Pero pag araw ng undas, syempre, di ba, binebenta yung mga bulaklak. Ayan, araw ng araw patay, oh. Kita natin, oh. Damuhan lang to, oh. Kikita natin. Ayan guys, oh. Pero yung ayan, oh. Dami pa, oh. Ayan, oh. Ay, yung iba nandun sa may masukal, eh. Dun sila nakatubo, oh. So dito tayo sa papuntang ito, ah, bato-bato yata to, papuntang ano. Pero yung ginagawang daan dito, yung uh, P N R, no? Ayan guys. Dito yung uh, daan na uh, ginagawa. Ayan, makikita natin, no? Damuhan lang to guys. Ayan. Kita natin. Ito. Ito yung uh, daanan, uh, pinalawak. Ayan, no? Ayan. Yung dinadaanan natin. So guys, ayan yung bulaklak, makikita natin dun. Ayan. Good morning pa rin sa ating mga katropa, mga ka-N G O Riders at K fifty-nine, ha. Ayun dun. Tubuhan dun, guys. Ayan, no. Ayan guys, sa uh, video. Daanan. Ito, uh, sa may side to, shortcut to. Uh, pagka medyo bina, pagka malakas ang ulan, doon, doon tayo dumadaan eh. Kaya lang uh, dito mag-ano tayo dito dahil uh, medyo maano dito, hindi malalim ang tubig. Ito pag ano dito guys. Ano yung bulaklak, oh. Kaya lang nasa tabi sila ng damuhan. Damuhan. Lakad tayo, ang dami, oh. Ayan, oh. Dami, ayan, oh. Oh, nasa damuhan yung iba, oh. Ayan guys, oh. Oh. Naninilaw, di ba? Ang ganda. Ayan guys. Mga katropa.
Bulaklak yan, no? Ayan. Tubo sa daan, no? Ayan, no? Ano klase, ano kayang klase to guys na bulaklak na to? Ayan, yung mga, mga magagaling tumingin ng mga bulaklak diyan. To hindi ako ganong ano sa mga bulaklak eh. Mga nakikilala ko lang yung kilalang bulaklak. Pero ito, oh, oh, ang dami, oh, nasa tabi lang ng ano, ayan, oh. Ayan, oh. Siguro pag araw ng uh, undas eh, pag kung araw lang ng undas siguro pipitasin to, oh, pwedeng panglagay sa ano, ayan, oh. Ang dami, oh. Ayan, nasa tabi lang ng ano, damuhan siya, oh. Ayan. So ayan guys, ah, napadaan lang tayo dito at napaikot. So good morning pa rin tayo sa mga lahat ng mga kaibigan natin mula Luzon, Visayas at Mindanao. Good morning sa ating uh, team leader ng C F M P I Pampanga Hawk na si Mister Alvin Basa at sa lahat mga opisyales na bumubuo nito, no? Ayan, kay Ma'am, uh, kay Ma'am Joy, uh, Batchanecha family. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Ayan, dito pa rin tayo sa shortcut, ha. Update tayo dito. Ito dati masikip lang yung daan nito guys, uh, pinalawak na. Hindi ko alam kung uh, kasi may naka-marker dito na P N R din na gagawin na P N R, naka ano dito, may tanda, palatandaan. Siguro pag aabutin yung ginagawa rin doon sa P N R na yung kundan, yung railway na ginagawa. Meron din flyover doon na ginagawa sa Santo Cristo, no? So guys, kita natin. Ayan, di ba? Ayan, oh. So, ayan. At sa mga hindi natin nababanggit, ha, good morning pa rin tayo. Good morning sa aking insan na si Mayan and Mart muli, ha. At good morning sa mga insan ko sa Pasig. Diyan, ha, si uh, Insan Melody, Insan Melanie, Insan Edralin, Insan, uh, uh, sino pa? Ah, at ayan, kay Auntie Linda, Uncle Dave, good morning sa inyo sa Pasig. And then good morning kila Kuya Lito. Ayan, Lito Silvestre. Uh, then, uh, ayan. Good morning din po sa kila Kuya, uh, kila Ate Nene, Ate Lina. Ayan, good morning sa inyo. At good morning uh, din po kila Ate Dory. Ayan, good morning sa inyong lahat dyan. Good morning kila Tito Apen, uh, and then and Soriaga Ortiz family. At good morning sa lahat po ng mga tiga-Kalaba. Shoutout po sa inyo. Ayan, no? Ah, nap papasok tayo ng duty, napadaan lang po tayo dito. Ayan guys, so sabi ko nga ito yung ginagawang daan dito. At nakita ko lang din itong bulaklak dito. Ah, itong bulaklak na to. Ayan, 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 ayan. Nasa damuhan lang, no? Yung bulaklak na yan. No?
Bulaklak. So ayun, nakita ko lang yung bulaklak. Ayan, nakita ko lang yung bulaklak dito. Lakad. Ayan, daanan to eh. Kalsada. Ah, walang. Ayan. So ayan, magandang umaga po rin po tayo sa lahat at sa lahat po ng mga, mga kaibigan natin at siyempre sa mga tiga C F M P I po, sa lahat po ng riders, sa lahat ng ka five nine. Ayan, kahit iba't ibang uh, ano, bumibiyahe po sa lansangan ng mga kagulong natin. Magandang umaga po sa inyo. Ingat-ingat lang po sa biyahe yung mga ano natin. Ayan, morning sa mga team uh, Dicer, na yung mga masisipag na dicer ng uh, J J A Supermarket ha. Ayan. Magandang umaga sa inyo, lalo na lalo na yung mga patuloy na sumusuporta, nagla-like sa ating uh, F B, sa mga TikTok natin. Yan, magandang umaga po sa inyo lahat. Ayan. So tara. Uh, tayo ay uh, lalarga na at susunduin natin yung ating isang kabady. At uh, papunta natin dito. Yun nga, uh, pabato-bato, uh, three oh one, papuntang three oh one. At tayo. So muli akong bumabati na isang magandang umaga sa lahat at sa buong Pilipinas, sa mga kapwa ko N G O Riders at Ka fifty-nine, sa Tropang Pasaway, sa Team Merchandiser po sa buong Pilipinas. Magandang umaga po muli. At sa hindi pa po uh, update sa ating, uh, hindi pa po subscribe sa ating channel, pakiclick lang po notification bell ng ating, ayun oh. Ayan. Ay. So ayan, ah, nakaikot-ikot lang tayo dito, dumaan tayo, nakita ko lang kasi yung bulaklak doon, ah, maganda. Tapos daanan nga po yan, sabi ko nga ito, daanan to, pinalalawak na, at yan eh, uh, under construction na to pero hindi pa inuumpisahan, uh, sinuro pa lang, kinayod. So muli akong bumabati na isang magandang umaga sa lahat at sa buong Pilipinas, sa mga kapwa ko N G O Riders at Ka fifty-nine, sa Tropang Pasaway, sa Team Merchandiser po sa buong Pilipinas. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. At sa lahat po ng bumibiyahe sa kalsada, yung mga papasok at pauwi pa lang po na galing ng trabaho, ingat-ingat lang po yung mga ating kagulong. So ayan, yung mga hindi po nababanggit sa atin, eh, pasensya na po kayo. Uh, pero, pero pinasasalamatan ko po kayong lahat, no? Pero bago ko po tapusin ang ating video, yung pong mga hindi pa po subscribe sa ating channel, pakiklik lang po yung notification bell natin and like and follow na rin po. At maraming maraming salamat po. Yan po, Joseph Gutierrez lang po at uh, sa ating pong F B and TikTok and Mister Superfly. Bye-bye po. Magandang umaga po. Bye-bye.